Kamusta kayo mga kamorgue? Ang pag-uusapan naman natin ngayon, itong nasa background ko. Dahil ito ay isa sa mga sign o ito yung nakikita sa mga namayapa ilang oras pagkatapos na bawian sila ng buhay. Hindi mahaba yung gagawin kong pagpapaliwanag ito dahil ayan naman nakikita sa background ko, yan mismo yung nakikita o isa sa senyales na talagang wala ng buhay ang isang tao. Kung makikita nyo, parang namumuo na yung mga dugo sa mismong balat niya. Hindi na tayo gagamit ng medical term, papaliwanag ko na lang po sa inyo sa pinakamadaling paraan. Kung makikita nyo yung patse-patse na yan, karaniwan pong nakikita yan sa mga inatake sa puso o sa mga ganong klase ng sakit. Yun bang biglaan, yung ganon. At yung nasa background ko po na yan, bale yung parte na yan, yan po ay pisngi nung isa sa mga ginawa ko. Kinuhanan ko lang nga ng picture para maipaliwanag ko po sa inyo. At hindi lang po sa may bandang pisngi nakikita yung sign na yan, nakikita rin siya sa may dibdib na to, tapos sa may bandang likuran. Ngayon, nakikita ba agad yung sign na yan kapag binawian ng buhay ang isang tao? Hindi po. Makikita mo yung mga patse-patse o yung senyalis na ganyan, dalawa hanggang tatlong oras pagkatapos na bawian ng buhay. Ganong oras naman talaga karaniwan, dalawa hanggang tatlong oras na dadala na rito sa morgue. Kaya yun mismo ang unang nakikita namin na senyales na talagang wala ng buhay ang isang tao. Kasunod na lamang na ginagawa natin, yung naipaliwanag ko dati, yung tatlo na dapat tingnan, yung puso, baga at utak. Sa mga hindi pa nakakapanood nun, makikita nyo po yung video ko. Hanapin nyo lang po, makikita nyo, mapapanood nyo yun. Ngayon, ngunit ba nakita na yung sign na yan at yung tatlo na binabanggit ko, kailangan na agad gawin yung pasyente natin? Hindi po. Kailangan pa rin nakadepende tayo sa pamilya o sa kaanak kung gusto na po nilang ipagawa. Kung hindi naman ganun katagal, kung ilang oras pa ang hihintayin, walang problema po sa ganun. Huwag lang tatagal talaga ng, yung pang sobrang tagal talaga. Nangyayari kasi dun sa pasyente o dun sa gagawin ko, kumbaga ho sa isda, nabibilasa. Kaya mas maraming nagiging tusok doon sa gagawin ko at yun ang isa sa nakakapagpahirap sa pagtatrabaho ng isang embalmer. At yun, nandito kasi ako sa morgue, bali ngayon nagbababad o pinakakapit natin yung gamot ngayon sa ginagawa ko. Kaya gumawa lang muna ako ng video para may maipaliwanag po ako sa inyo. Maya-maya kukuhanan ko na rin siya o i-drain ko na. Alam niyo na kung ano yung kukuhanan yung liquid yun eh. <laughs> Kulay pula. <laughs> Muli, maraming maraming salamat po sa pakikinig ninyo sa akin. Sana may natutunan kayo. Ingat kayo palagi mga kamorgue.